So ayan, ang next natin bibigyan ay si Mark. Kapal ah. Thank you, sir. Ay!
Ay, sige.
Alin, alin, alin. Ay, si Foreman Francis, na makapal to ah. Ba't mas makapal to?
Ah, pawak nga, pawak.
Makapal mukha. Mas makapal ang mukha ah. Uy, okay na. Kay Foreman.
Thank you, sir. Ma'am, thank you po, ma'am.
Tingin nga, patingin.
Huwag nang buksan kasi compare
Saan nga patingin? Titignan ko lang.
Ay, yung iba wala na.
Hindi ko naman papakita.
Oh, si
Nga, pati.
Ito kay Foreman Onik.
Ang damot mo.
Uy! Huwag makimarites dyan. Nakikimarites ka naman eh. Ay, ito mo, kay Foreman Onik. Ito na yan. Oh. Sino na? Ay, si Gigi. Yan. Uy, makapal din ah.
Nga?
Makapal ang mukha. Makapal ang mukha. Sana all.
Yan,
Ay, yung hindi nabigyan. Hindi nabigyan sa akin.
Wala na yan, sir. Tago mo yan.
Si Ari, wala. Naunahan tayo. Meron na daw yun.
Ay,
Ay, mga kasyokoy. Mga kasyokoy, yung kay ano, yung dalawa, wala pa. Wala.
nasaan ba ang dalawa?
No problem. Ah, sila siguro doon na ito. Pauwi na. Ay, uwi na sila. Ah, wala, wala na. Wala naman pala eh.
Ay, may bonus kayo. Asan na sa tubig?
Asan? Asan yung dalawa? Ano?
Sa tubig.
Oh. Tubig. Asan yung dalawa?
Nakita ko sa'yo, 4K.
Asan yung dalawa?
Utang mong ano.
Di, picture mo muna kami ni ano.
Ay, picturean ko kayo?
Picture mo na, picture.
Ito ka ba? Wait lang, di makatayo si ano.
Ilang? Ah, kami na lang picture. Mamaya na tayo.
Against the light. Dito kayo. Yan.
Okay. Ito. Yee. Merry Christmas.
Papa.
Okay. Sino?
Ayun na sila.
Dahil late kayo, yung binigay ko sa'yo, binawasan ko na. Ayan. Kay Arin. Silipin mo, silipin mo, silipin, silip. Uy!
Kapal ang ano.
Teka, teka.
Teka, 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 harap po si sir. Maraming maraming salamat.
Uy! Merry Christmas!
Merry Christmas! All
Ayos. Ay, sabi niya, ni Foreman, yung ngiti mo daw.
O ano, ako na. Utang mo.
So ayun mga kasyokoy, masaya na yung team Kasyokoy natin sa McKinley. Ayan sila lahat, oh. Yes! Team Kasyokoy sa McKinley! Yan. Sige boy, ingat ka, ingat.